Ang inyong tanong. Sagutin nyo ng maayos. Isa ito sa mga top diving destination sa Pilipinas. At sikat ang mga beaches dito na Sabang Beach at White Beach. Anong isla ito sa Oriental Mindoro na sikat na pinupuntahan ng mga turista lalo na tuwing summer? At ang dami ring sirena dito pag Holy Week.
Ay nako, sir, yan ang pugad.
<laughs>
Pugad ng mga, alam mo na,
Hoy,
Lawin!
lawin.
parang tumatambay ka dyan,
Yes!
Yan ang paboritong lugar ni A K.
ah.
At ni Harold.
Alam mo ba? Summer. Okay, yan ay Puerto Galera.
Ano? Puerto Galera. Tumpak!
Knock, knock, sir.
Who's there?
Ay, ma'am. Puerto Galera.
Puerto Galera who?
Kimpoy? Ngayon'y mundo'y gulong-gulo, ang lahat tayo'y litong-lito. Pag-ibig sa kapwa-tao, sa daigdig dapat ituro. Ang bawat puso ay marunong magmahal. Kapayapaan, kasiyahan, tiyak na makakamtan. Puerto Galera, I love you.
私はあなた愛してます。
Hoy.
Ishibidi, iniibig Y D.
Ibig kita, Y D.
Puerto Galera, paborito lugar ni A K.
Ikot na!
Iikot nyo!
Ikot mo!
Ay, galingan mo, Ate Guy, ah.
Go, ate, hindi, ibabalik kita sa loob ng shell.
Hindi shell yan.
Kaya maayos yan.
Ate Guy, talikod ka nga. Talikod ka nga, Ate Guy.
Wag na.
Sige na.
Up, up.
Ay, magaling. Uy.
Uy!
Uy.
Ay!
Ano yan?
one hundred.
one hundred!
one hundred.
Yun lang, one hundred?
Yes.
Grabe naman. Eto ngayon ang ating next pair.
Thank you, ma'am.
Hoy, dito tayo.
Si, si Julia at si Pauline.
Halika.
We're relaxing. Sunbathing. Oh, come on. We're relaxing.
Kayong dalawa lang ba?
Halika na nga.
Talaga?
Yeah. But pwedeng pahawak na lang tong mango shoke?
Talagang sa soke, ah.
Ano naman kayo ngayon sa costume nyo yan?
Ay,
Oh, we're just beach bums, you know.
Mga beach bodies lang, ganun lang.
Aha.
Ah, sige.
Sino ka ba ulit?
Eto ang inyong tanong.
no? Beach bam.
Eto ngayon ang inyong tanong. Isa ito Kilala ito dahil sa malamig na klima at paboritong puntahan ng mga Pilipino at turista, lalo na kapag matindi ang init ng summer. Strawberry, ube jam at walis ang mga sikat na pasalubong mula dito. Anong lugar ito sa norte na tinaguriang summer capital of the Philippines?
Ay, naku, Day.
Oh.
Favorite naming suotin ito doon.
Ha?
Alam niyo kung saan yan, ma'am?
Saan?
Sa Baguio.
Baguio.
Baguio is correct.
Yeah.
Knock, knock.
Knock, knock.
Who's there?
Baguio.
Baguio.
Baguio who?
Halika dito, boy. Telling me I'm not good enough. My love for you is just too tough. You know it's not right, boy, so come back to me, boy. How can this be when we were meant to be? I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. I shimari shimo, not a salad I want nobody, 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 nobody. I want nobody, nobody but you.
Masiro?
I want nobody, nobody but you.
Mukhang zero?
I nobody, nobody. Okay.
Hala, in fairness naman, ang tataas ng first two groups. Isang one hundred, isang eighty. Doon kayo, palitan nyo yung one hundred. Naku, namimiligro kaya ang ating, <laughs> ang ating third group, Joey.
Itigil, itigil na kaya natin to. Itigil na lang to.
Ah!
Mag-Pinoy Henyo na lang tayo.
Oo, sige.
Aba, akala ko ipapakilala ka. Joey and Wally.
Ah, excuse me.
Yes.
Excuse me.
Sino kayo?
Ah, ito mami ako pa halabas yan. Ito naman, nagmamadali ka.
Hindi. Baka makalimutan natin.
Okay. Ah, I'm uh, from Tahiti.
Concerned?
Yes, we're from Tahiti.
Oh!
And she is from?
Waikiki!
Wow, mga Hawaiians pala kayo.
Okay. My name is uh, Leilani.
Aha!
And this is Braulio.
Ito naman eh. <laughs> Braulio.
Oh, uh, Braulili. Braulili.
Lily.
Ah!
Okay. Uh, oy, kumusta ka?
Yung... Mabuti!
Okay. Ready na kami.
Kanina, kanina Serena, naging butete, ngayon dugong na talaga.
Oo. <laughs> Ibig, ibig sabihin, tinanong kita kumusta ka, dapat ang sinagot mo, mabutete.
Kulot na dugo.
Oh yes!
Oh.
Eto tanong nyo.
Kumakain ka ba niyan?
Butete?
Oo, nakakala.
Nakakalason yan. Pero kung tama ang paglinis, nakakain siya.
Wa, wag ka... Iw, i, iwasan ang pagkain ng butete.
Oh, professional lang ang naghahanda niya.
Dahil yan ay nakakalason niya.
Mm-mm. Tanong!
Pero ba't buhay ka pa?
Ha? Butete ang nalason.
Okay.
<laughs>
Okay.
Ilang beses na itong nanguna at nakasama sa mga listahan ng world's most beautiful beaches dahil sa powdery white fine sand na mga beaches dito. Parasailing, flyfish at helmet diving ang ilan lang sa mga napakaraming summer activities na dinadayo dito. Anong summer destination ito na matatagpuan sa probinsya ng Aklan?
Sasagot pa ba kami? Ang haba ng tanong mo eh.
Oo.
Sagutin nyo dapat.
Mahilig ka ba talaga sa mahabang mga katanungan?
Tanong, yes.
Ano ka ba?
Alam namin ang sagot dyan.
Ay, um, Braulio, sagutin mo.
Ay, nako, maraming ano dyan. <laughs> Boracay!
Yeah.
Boracay is correct.
Boracay. Okay. Knock, knock.
Who's there?
Ang aming gagawin ay hindi lang basta sagot sa knock, knock.
Mm-hmm.
Oh,
Ito po'y kasaysayan.
gusto ko yan.
Isang imbitasyon at isang paglalahad.
Talaga lang, ha?
Okay? Ito po'y medley. Boracay.
Boracay.
Maestro, please.
Hit it.
Maghintay kayo, mga thirty minutes yan.
Pwede pa kayo umihi muna.
Okay, ito na. Ready? O, Braulio.
Uh-huh.
Boracay.
Boracay.
We keep coming back to Boracay. Putok na putok ang Boracay. Boracay, putok ka. Bakit putok ba ang Boracay? Bakit putok sa tingin nyo? Eh kasi nga simula niya mga letrang B O B O R A C A Y. Tong si Wally ay may B O. B O po niya ay nasa ulo. O tingnan nyo ulo niyang maputi. K A L B O.
Kalbo!
The invitation. Tang taranana. Boracay pare,
Pupuntahan mo, puti buhangin, ang sarap dito.
Isang lipad,
isang bangka, sa Caticlan ka bababa.
Boracay.
Boracay!
Thank you.
Beautiful! Ando na ako, beautiful ang knock-knock nyo. Pero tingnan natin kung beautiful ang score nyo. Mula sa one hundred, naging eighty.
Maestro?
Pag yan bawasan ng twenty pa,
Braulio, ikaw na. Para kung ano man ang mangyari, ikaw lang yan.
Eto na nga, oh. Ah, pupunta na nga ako doon. Malamang ako nga lang talaga yan.
malay mo naman mag one hundred ka din.
Oh, one hundred nga. Oh, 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 eighty.
Pwede yan!
Oh, ay, eighty din.
Ay!
Naku, eighty din. Dalawa na kayong pares na eighty. At may isa pang pares.
Ay!
Ay! Parang, parang may nangyayari sa swimming pool.
Tagilid yan! Tagilid yan!
Nalulunod si Ate Guy. Ate Guy, tumawag kayo ng lifeguards.
Wala.
Mga lifeguards!
Lifeguard! Lifeguard! Lunurin niyo pa!
Oh, grabe naman yung lifeguard niya.
Ba't?
<laughs> Ang hinila.
Okay ka na? Oh, yeah. Mouth to mouth. Mouth to mouth!
One time.
Nga nga. Ganon talaga. May histro na. Hos. Okay na. Okay na yan.
Okay na. Ba't ikaw lang mag-isa lifeguard?
Andyan yung isang kasama kong lifeguard.
Saan na?
Sir! Sir!
May nalulunod.
May na-aksidente kanina, pero nabigyan ko na ng first aid.
May nalulunod ba? Nasagip mo na ba?
Nasagip ko na, binigyan ko ng mouth-to-mouth preparation.
Okay. Be, ah?
Mouth-to-mouth preparation.
Yeah, very good, very good.
Okay, sir.
Yep.
Okay ka na ba?
Yeah, I'm okay.
Parang may nakalimutan ka.
Ako?
Yes, sir. Nakakahiya rito.
Wala, wala akong nakalimutan.
May nakalimutan ka, sir.
Ano?
Isipin mo mabuti.
Wala naman. Ano nakalimutan ko?
Isipin mo mabuti.
Ay, sure.
Sir! Sir! Para, para kang pasyenteng malaki katawan.
Ayun naman pala.
Sorry, sorry.
Yo, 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 yo.
Nakalimutan ko lang.
Yeah.
Nasabit lang sa pako.
Nagsasunbathing kasi ako kanina.
Okay, nakalimutan, nakalimutan yung panloob.
Oh, wow.
Ngayon lang ako nakakita si Ren ang nakatayo.
Eto.
<laughs> Yan ang sirena namin.
Alam mo naman kami mga sirena, talented kami.
Para kang monumento.
Yan.
Ha?
Sa lahat ng sirena, saging ang kinakain yan.
Sobra kang lifeguard ka. Eto ang inyong tanong. Maraming mga resorts dito na tina...
Palawan.
Palawan!
Ay, grabe kayo.
Ang haba niyang tanong mo.
Palawan!
Oo nga, may El Nido at Coron.
Ha?
Yan nga yan.
Palawan!
Ang kapital, Puerto Princesa.
Palawan!
Yun nga, Palawan nga.
O, di ba?
Oo, correct.
Ah, kala mo Palawan?
Oo, kala ko kasi Palawan eh.
Na.
Adik lang.
Knock, knock!
Who's there?
Palawan!
Palawan who?
Ah, so may props namin.
Eto.
Babay props pa ha? Nakuha niyo pang mag-props ha?
Bakit? Anong amoy? Ano amoy?
Basta.
Music, please.
Oh.
Ipagpalawan mo kung wala na yang bango. Di ka masisi kung bango'y di tumagal para sa'yo.
Thank you.
Si
Si.
Si Palawan,
Si Palawan, si Palawan, nagpunta sa Karagatuan.
nang isda sa Karagatwan, nakahulwe, nakahulwe, nang isda na tampasakwan.
Nakahulwe, nakahulwe ng isang Ibinentwa, ibinentwa niya sa talipapa. Nang ito ay nawalwa, nang ito ay nalwalwa, pinatalo sa sakwa.
Tinatalo sa sakwa. Si
Palawan, si Palawan, nagpunta sa Karagatuan.
Si Palawan! Karagatwa!
Nakahulwe, nakahulwe ng isang katampaswapuan.
Nakahulwi?
Ibwenentwa, ibinentwa niya sa talipapa. Oy, bumabalik na yan. Oy, bumabalik na yan.
one hundred!
Sandaan na ito ko. <laughs> one hundred Palawan! <laughs>
one hundred! Ang galing naman ng Palawan!
Oo, oo.
Babalik!
Hindi ganun talaga. Siyempre, pag, pag umalis ka doon, babalik-balikan mo ang Palawan.
Paano yan? Apat yung maliligo doon!
Ay, ang saya naman nila. <laughs>
Ay! Shoki, ba't wala ka ron? Shoki! Doon ka!
Kaya naman pala eh, oh. Ano ba ito? Oh.
ano yun?
Ano na, Ate Guy? Ah, mataas ka nga pala, one hundred ka din.
Ano yan?
Ang sarap naman yan. Ayan, <laughs> ayan oh! Ay! Paki-check nga natin ulit ito kung bakit bumabalik yung ruleta natin. Paano ba? Paano ba ginawa Ang galing naman. Oh, oh. Magbabalik ka po ang